Ito po ay gata ng niyog, gagawin kong latik. Ilalagay ko po dito sa black and white rice na malagkit. Gagawin ko pong biko. Ito po sila bago ko minix sa pagsaing. Ang tawag po dito ay glutinous rice at ito naman po ay fancy sweet rice. Yun po ang nakalagay sa packaging. Lumalabas na po ang kanyang mantika. Dalawang lata po ng gata ng niyog ang ginawa ko. So ito lang po ang kanyang latik at yung kanyang oil or mantika. Mas maganda po talaga kapag ang gata ay galing sa sariwang niyog. Mas marami siyang mantika at mas maganda ang kanyang latik. Ito hindi maganda. Dito ko na rin po tutunawin ang sugar sa pinaglutuan ko ng ating latik o gata ng niyog. Lalagyan ko po ng kalahating kutsaritang asin at saka isang kutsarang tubig. Pangpatunaw lang po ng asukal yung nilagay kong konting tubig. Yung asukal po ay depende sa tamis na gusto natin. Yung nilagay ko pong asukal ay katamtaman lang. Di sobrang dami. Ayaw ko po kasi ng sobrang matamis. Ilalagay ko na po itong malagkit. Haluin lang po. Nawala na po yung pagkabasa niya. So, pwede na po itong ihain. Ito na po ito.
Ito na po ang aking nilutong biko at ang nasa ibabaw ay ang latik ng niyog. Maraming salamat po. Bye!